Good morning, Neds Natex, Neds Magsasaka, at Neds Magsasaka, my YouTube channel. Subscribe mo ha. Ito yung tinanim kong gabing inasopre. Makakain na kami. Ito ang lulutuin namin sa Holy Week. Anong tawag ng pagluto niyan, mahal?
Binagkat.
Binagkat na gabing inasopre. Ayan, magtatanim na kami din uli sunod pagka ano. Itatanim yan, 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 yan. Tatanim yan?
Ba hindi. Ang itatanim niya yung anak, ito hindi na. Aba, itatanim pala ito.
Itatanim iyan.
Hmm.
Taka naman na siya.
Hmm.
Ito itatanim din yan. Pwede man yan itanim para mabilis magkuan, maglaman.
Hmm.
Taka. Yan ang pinakaano. Tamnan ko kaya din doon sa may ano. Sa may tabi ng ano mo, palaya, ng ganyan. Di ba kay malaki doon ang laman? No.
Hmm.
Sa sunod pag maano na yun doon yung kuan.
Daw tayo doon sa tabi.
Mm.
Nabawasan pa nga ito at nahirap kahit malaki.
Mm.
Hmm.
Oo nga, malaki. Oh, tingnan mo, malaking gabing inasopre. Ganun talaga. Pag may tinanim, may aanihin, may makakain. Ayan. Mm. Oh, tignan mo, tignan mo. Kalaki niyan laman. Tignan mo, tignan mo. Tignan mo.
Oh.
Kina. Tututuin ito, tututuin, gugulayin, tinuto.
Hmm. Hmm.
Tinutuin, gugulayin. Ta, itong iniiba kong kuan, gugulayin iyan. Ayan, gugulayin. Yan. Ay, gabing inasopre. Kung may wifi lang talaga, parating nakaano. Parating maka-post ng kuan, update. Eh, walang wifi ay. Walang money pang wifi. Ayan. Ayan, galing talaga. May makain na ang mahal ko. Ang lalab ko, may makain na. Iya, iya. Ayan. Ah, tignan mo, kalaki ng laman. Ipakita mo, mahal. Ipakita mo. Ipakita mo, mahal. Iyan, oh, laki laman. Oh, yan ang laman ng gabi. Iyan, kalaki-laki ang laman ng gabi.
Ba, marami pala ito.
Hmm, siyempre.
Ito ang kalakihan.
Ayun, ang laki oh, ha?
Ito ang kalakihan.
Mm. Ayan, ang laki ah. Ayan, mainggit yun sila ano, mainggit yun sila ditya. Sila inta.
Huwag mo nang i-post.